So yun, what's up kabsa, mga kabsat? Uh, for today's video guys, papunta kami sa munisipyo. Bibili kami ng
Manok.
manok.
Yeah.
Bili daw kami ng manok guys, pang ulam namin mamaya. Magluluto daw si Missus Recipe niya daw. Tara na rin pat! Magmamotor kami guys. Ito yung motor namin. Kasi medyo malayo. Mga kwan siguro fifteen minutes yung travel namin bago kami makarating sa munisipyo. Mas maganda kasi doon ay medyo fresh yung mga tinda nila kaysa sa mga kwan, sa mga kantina dito sa amin. Ayun guys, bali pupunta sana kami ng bayan kaso may checkpoint. May naghuhuli, wala kaming helmet. Kaya naghanap lang muna kami ng kwan, ng makakainan namin. Ito na. Ah, kwan. Baresbes. Order kami ng kwan guys, lomi. Lomi.
Lomi, their favorite.
Meron ka na lang, oh.
Habang hinintay namin yung kwan guys, yung mga pulis na kwan, umalis doon sa checkpoint.
Meron ka na lang kukunin kita dito sa akin.
Kasi baka mamaya alis din yung mga yun para makadaan, makadaan kami. Ayan guys, hinintay namin yung order namin. Ano order mo?
Lomi.
Tapos
Shanghai.
lomi, tapos Shanghai. Yan na yata. Ayan, may nagluluto sa likod.
Ketchup.
Ayan. Ayan na yung
Ketchup to. Mama, ketchup to. Oh.
hindi ano.
Ayan guys, kain tayo.
Mainit.
Tinidor.
Later on.
Tingnan mo.
Gusto mo yan?
Tapos na, tapos na. Ay, chili oil kayo.
Ay, meron po. Saglit.
Akin yung isa.
Wait lang.
Hmm. Tinidor.
Ako na, giget kita. Giget kita.
Tinidor.
Kunin ko lang sir.
May ketchup ka doon?
Meron po.
Pa-add nga po. Thank you.
Ketchup.
Yeah, di ba you like ketchup?
Kain tayo, lomi.
Ang hanghang. Ayoko.
Mm.
Bakit, maanghang? Mamaya hiningan kita ketchup.
<laughs>
Thank you po. Ah, tama na.
Ayoko na yan eh. Manghang.
Sige na.
Ayoko na yan.
Hmm?
Basta.
Kaya ka na.
So, ayun guys, kakatapos namin kumain at di na namin napakita na umalis kami doon. Ah, nag-enjoy naman kami sa sa kinain namin. Masarap. Mm. And then, sarap din yung Shanghai niya. Uh, one, purong-purong pork. Purong pork talaga. Diba?
So guys, nandito na kami sa may checkpoint.
Nandito na kami sa may checkpoint.
Wala na yata yung mga nagpuhuli.
So, di namin alam kung di namin alam kung makakadaan ba kami or what. So, tara, samahan nyo kami.
Uh,
Ayan. Malapit na po kami sa checkpoint. So, kung mahuhuli tayo, ayun.
Sabi mo! Ma, sabi mo!
My sir, my sis.
Ayaw, mama!
Hi, sir. Ayan yung checkpoint yan.
Ma!
So,
Ma! Sabi ko, sa, sa, sa wakas, walang patuloy.
sa wakas, hindi tayo nahuli. <laughs> Ayan, yung pan namin dito, yung dam namin dito, guys. So, lahat, everybody's happy kasi busog ang tummy!
yan guys, mabili kami ng kuan Bicol. Wag mo na. Yan guys, tinatalian na. Ito na lang natin isasabit.
Dito na lang.
Sige nga.
So yan guys, nandito na kami sa bahay. Bale yung manok eh, naparte ko na din. Ay hindi pa pala, na-kuwan ko lang. Natanggal ko lang yung balahibo niya. Kakatayin ko pa. Sinunog ko na din yung kanya, balat niya. Para matanggal yung mga tira-tirang balahibo niya. Bale ang lulutuin ko lang pala dito guys ngayon ay kwan, yung dinuguan niya. Yung dinuguan. Tapos itong ibang karne nito guys, kasi malaki ito. Pang-stock na lang namin, pang ulam-ulam namin sa susunod na araw. Kasi malaki itong manok na to guys. So, tignan nyo. Eh dalawa lang naman kami ni Missus ang kwan mag-uulam. Tapos yung baby ko, ayaw niya namang, hindi naman siya masyadong nag-ulam na mga ganito. Kasi pag niluto namin to lahat, hindi rin namin maubos. Kaya mga ilang araw siguro na kwan ito, na ulam namin. Baka abot pa to ng isang linggo. Yung iba pang sahog-sahog namin sa mga kwan, gulay ganun. Nasa kwan siguro to guys, mga four kilos siguro ito. Yung bili namin dito, kwan, three fifty, three hundred fifty. Samantalang kung bibili ka ng mga dressed chicken ay nakapa, napakakwan, napakamahal. Samantalang ito three fifty lang. Makikita lang. Pwede ng pang-ulam na kwan, pang pamilya. Sobrang laki itong kwan nito guys. Ang tawag namin dito, bikal naman ang tawag namin dito. Yung mga broiler chicken yata to na kwan, uh, medyo matigas na. Hmm. Sobrang laki nito guys. Ito lang eh sobra-sobra ng ulam namin ni Missus Hirap din katayin ito. Ah.
Ang dami niyang kinain guys, oh. Iba-iba din paraan ng pagkuhan guys, pagkatay ng manok. Yung iba-iba yung paraan nila sa pagkakatay. Pero ako ganito. Hmm. Laki guys, oh. Baka itong laman loob niya lang ang kunin ko guys. Tapos kuha lang ako ng konting laman niya na pang dinuguan. Tapos sahugan ko ng papaya. Tanggalin ko lang itong paa niya. Lalaki oh. Kasi ito lang muna ang linisan ko. Tapos dagdagan ko na lang dito sa kwan niya. Laman niya kung sakaling kulang. So ayan guys, magluluto na ako. Balik ano guys. Ito na pala yung lulutuin ko. Oh. Isang mangkok na pan, pang dinuguan. Bali yung laman loob, tapos kumuha lang ako ng konti dito guys, oh, sa may hita. Oh, konti lang yung nakuha ko pero sobrang dami ano. Tapos ang dami pang kwan. Ang dami pang natira. Mga ilang lutuan pa to guys. Bali ito guys yung rekado ko. Ito yung pantaba. Ito yung pagmamantika natin. Malabas yung mantika niyan guys. Ayan guys, palabas na yung mantika niya. May natira pa dito guys na taba. Para dyan naman sa susunod na iluluto natin yan. Tapos, lagay ko na tong pan guys, tong ano, ano ba yan? Luya. Makatanggal ng lansa.
Nadadagdagan pa yung mantika niyan guys kasi itong mga kwan, itong mga isaw niya, maraming kwan to, mga taba din. Mas masarap guys pag kwan, gisahin natin mabuti itong rekado niya hanggang mag golden brown lahat. Hindi naman katulad nito guys yung kwan, yung kal na tinatawag nila, yung kwan na yung petloging manok na yung mga matatanda na. Iba ito. Ito yung mga broiler yata. Mas matigas yung kal kaysa ito. Medyo kwan lang ito. Medyo malambot ito. Kaya kwan, hindi, kahit dito lang sa palayok natin niluto, kahit hindi na natin i-pressure cooker, okay lang. Kasi hindi naman siya masyadong kwan, matigas ito. Yan guys, ilagay na natin itong kwan, bawang tsaka kwan, sibuyas. Ito lang guys yung mga sangkap natin. Kasi pasensya na pala, ay pasintabi pala guys sa mga kwan, sa mga hindi kumakain ng dugo dyan. Kasi dinuguan tong niluto ko. Isa rin kasi itong kwan, lutong Ilocano guys. Isa ito sa mga paborito namin kwan, pagkain, dinuguan. Bukod sa pinapait at saka pinakbet. Isahin lang natin mabuti guys. So yan guys, lagay na natin itong laman. Yan na, oh, golden brown na siya. Lumabas na yung bango ng kwan, ng luya, bawang tsaka sibuyas. Lagay ko na to. Ito guys, hindi ko muna lalagyan ng asin, mga pampalasa. Ang ilagay ko lang guys, yung magic sarap paminta. Pero asin hindi pa kasi magtitingin pa ako ng kwan dyan sa labas ng papaya kung may papaya. Kasi pagka nilagyan kasi natin ng asin to guys, hindi na siya babalance pag, pag nilagay natin yung papaya. Baka mas kuwan na to, mas maalat na tong kwan, tong karne kaysa dun sa papaya. Dapat sabay natin kwan, pag nalagay na yung papaya bago tayo maglagay ng kwan, ng asin. Yan guys, palambutin lang natin to hanggang lumutong siya. Takpan muna natin. Ito guys, ilagay ko muna sa rep namin.
Kasyang kasya, ang dami, halos laman niya na lahat oh. Guys, maglagay na rin pala tayo ng pan ng magic sarap, seasonings, tapos kwan, paminta. Pero yung asin mahuli yun. Magtitingin pa ako ng papaya kung may makikita kong papaya. Tapos paminta. Pag may nakita kong papaya guys, sasawagan natin ang papaya. Ito guys, itong ulam na to ay sobra-sobra na sa aming dalawa ni Missus Baka may pangumagahan pa kami dito. Sarap. So yan guys, magdadagdag ako ng tubig na ako. Ganito karami. Bali pangalawang lagay ko na to. Naglagay pa ako kanina, hindi ko lang nabidyoan. Pampalambot lang. Ito, oh, konti na naman yung natirang sabaw niya. Kaya magdadagdag ako ulit. Last na to. Last na dagdag ko na to. Habang pinapalambot ko siya. Kulay yellow na yung sabaw niya guys. Oh. Sarap. Tapos may papaya na rin ako guys dito. Konti lang. Hiniwa ko siya ng maliliit. So yan guys, pagka kwan nun, pagka gisa ko nun, pagka kwan, dry na dry na siya mamaya. Ano? Tsaka, tsaka ko ilalagay doon yun bago ko aasinan. So yan guys, buksan na natin. Medyo pumutok-putok na siya. Ayan guys, oh. Hmm. Hindi natin. Medyo nagmamayos tong camera natin.
Patikman ko na yung itlog na maliit.
Ay, yung itlog daw na maliit. Ah, kunin na natin to.
Opo. Opo.
Oh, mamaya pa kuan mo muna, pa bawan mo muna.
Yan guys, ilagay ko na yung papaya para kon habang lumalambot naman siya. Ihipan mo.
Mabilis naman kasi.
Hmm. Mainit pa yan kasi ay ka ako.
Mainit!
Mamaya puyutan mo muna. Hanggang mag-crispy itong kon guys, itong karne niya. Ayan, tignan nyo na. Sarap. Yan guys, lagyan na natin ng asin. Kasi nailagay na pala natin yung kwan, yung papaya. Wag na, wag ka magano. Ako na maglagay, ako na maglagay. Konting asin lang. Ayan, tama na. one hundred naman oh.
Oo! Sunog!
Hmm.
Papa! Nakain ko!
Apa.
Pati yung isa!
Hmm. So yan guys, lalagay ko na yung dugo niya. Pasintabi po ulit sa mga hindi kumakain ng dugo dyan. Sobrang saya, sarap nito guys, pang ulam kahit pangpulutan. Sarap din pangpulutan to guys. Lalo na pagka yung iniinom nyo, eh, kwan, yung gin two by two or yung bilog. Pwede lang nating mag-dry ng mabuti. Tapos pwede na, ta pwede na nating i-serve. So yun nga guys, pwede na to. Pwede na nating ulamin. Dry na dry na siya guys. Oh, tignan nyo. Ah. Labas na rin yung mantika niya. Tapos ang bango pa ng amoy. Haluin lang natin ng konti.
Ngayon, medyo kwan nga lang dumikit sa palayok, pero ganyan talaga guys pag dinuguan. Yung dry, dry na dinuguan. Ano guys, okay na to. Kakain na tayo. Kunin ko na. Lagay na natin sa lamesa. Ayan. Ayan guys, ulam namin ngayong gabi. Sobrang sarap. Tapos ito yung kanin namin. Hindi masyadong mainit. Bali, yung kanin namin kanina ang tanghali ito, pero malambot naman itong kanin namin. Tapos yung itlog, ulam ng baby ko. So yan guys, kain tayo. Mm. Kain natin dito. Mm. Tapos may chili oil kami. Ayan guys.
Wala nga laon ka, adik ko ha.
Na.
Pressure cooker ni nanay.
Ano ba yan?